Binisita ng mga opisyal ng Pilipinas ang mga Pilipinong naapektuhan ng lindol sa Hualien County sa Taiwan. Nagpaabot din ng tulong ang gobyerno sa ilan nating mga kababayan. Ang detalye sa report ni Bel Custodio.
Matagumpay ang pagbisita ng Manila Economic and Cultural Office o MECO sa Taiwan kahapon. Nagpaabot ng tulong at nangamusta ang MECO sa kalagayan ng mga Pilipinong apektado ng magnitude 7.2 earthquake noong April 3. Nasa Hualien County ang epicenter ng lindol, kung saan nagtatrabaho ang mahigit 1,400 overseas Filipino workers. Base sa update ni MECO Chairperson Silvestre Bello III, nasa ligtas na kalagayan na ang mga Pinoy sa Hualien. May 9 nga lang na kababayang nagkaroon ng minor injuries.
Okay na, mukhang back to normal at nakita naman namin na nagkataon na nung pinuntahan namin yung mga nagiba na mga buildings ay nakita namin yung municipal mayor, yung city mayor ng Hualien. At yung nga pinarating ko sa kanya ang simpatya ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos at ang taong bayan sa Pilipinas na pakikiramay natin sa nangyari sa kanila. At nagpasalamat din na po ako sa kanila dahil napakaganda ang pag-alaga nila sa ating mga overseas Filipino workers na nagbibilang ng mga 1,450 or more.
Kung job security naman daw ang pag-uusapan, tuloy ang pagpapasahod ng mga employer ng mga OFW.
May iba naman dyan, factories, suspended ang kanilang operation, kaya excuse naman sa kanilang hindi pagpasok.
Provided din ng employer ang dormitoryong titirahan ng Pilipinong apektado ng lindol. Nakikipagtulungan ng Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration sa pagbibigay tulong sa mga Pilipino sa Hualien. Nagpamahagi ang mga ahensya ng relief packs at mahigit 160,000 pesos cash assistance sa mga OFW organizations. Habang 10,000 Taiwanese dollars o mahigit 17,600 pesos naman ang ayuda sa bawat individual na nagkaroon ng injuries. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.